Ang driver at ang kanyang kasintahan ay naharap sa isang mahigpit na moral na dilema matapos ang aksidente. Ang kanilang desisyon na umalis sa pinangyarihan ay nagdulot ng mas malalim na epekto sa kanilang buhay. Ang mga tanong sa kanilang konsensya ay patuloy na bumabagabag sa kanilang isipan. Samantala, ang batang masayang umuwi upang ipagdiwang ang kanyang kaarawan ay biglang nahulog sa isang trahedya. Ang kanyang mga magulang, animoy naghintay na walang kaalam-alam sa kaganapang ito, ay nagtaglay ng pag-asang madalas ay nagiging sakripisyo sa mga pagkakataong ganito. Ang ama ng bata, na isang pulis, ay hindi matitinag sa kanyang pagmamakaawa sa doktor na tulungan ang kanyang anak. Ang kanyang pagdadalamhati at pagsisisi ay nagbigay diin sa sakit ng pagkasira ng isang pamilyang nakasalalay sa buhay at kamatayan. Ang halaga ng kotse na ginamit sa krimen, na higit sa dalawampu milyong won, ay nagpapakita ng yaman ng may-ari at ang kahalagahan ng sasakyan sa imbestigasyon. Ang kakaibang katangian ng kotse ay nagbigay ng clue sa pagkakakilanlan ng pumatay, na tila isang simbolo ng yaman na nagdudulot ng masalimuot na sitwasyon. Bilang resulta, ang pakikipag-ugnayan ni Hong Suk sa isang tanyag na prokurador ay nagpapakita ng kanyang desperation na makuha ang hustisya para sa kanyang anak. Ipinapakita nito ang malalim na koneksyon sa pagitan ng kapangyarihan at hustisya, isang aspeto ng lipunan na patuloy na nagiging hamon sa mga individual. Dahil dito, ang mga problema sa sistema ng hustisya at ang mga alalahanin ng mga tao na naapektuhan ng krimen ay lumutang sa kwento. Ito ay nagpapalutang ng tema ng mga hadlang sa paghahanap ng katotohanan, na tila isang pangkaraniwang labanan sa mundo ng batas. Ipinakita ng depensa na ang kalsadang pinangyarihan ng aksidente ay hindi pantay, na nagdudulot ng kalituhan sa mga tao. Sa kabila ng mga ito, tanging dalawampu't apat sa isang daan tao ang nakilala ang bata sa kalsada, isang indikasyon ng kung gaano kahirap ang makahanap ng katotohanan sa mga pagkakataong ito. Dagdag pa rito, ang pagsusuri ng dugo ng bata ay nagpakita ng mataas na antas ng droga, na nagdulot ng agarang pagpapatigil ng paglilitis. Sa pagkakataong ito, ang prosekutor ay walang sapat na ebidensya upang patunayan ang paggamit ng droga ng bata, isang sitwasyong naglalarawan ng kakulangan ng sistemang panghukuman. Isang mahalagang karakter sa kwento, si Hong Suk, ay patuloy na nakikipaglaban para sa kanyang anak kahit na ang korte ay hindi tumanggap ng mga patunay ng kanyang mabuting asal. Ang kanyang determinasyon ay naglalarawan ng mga emosyonal na pagsubok na dinaranas ng mga magulang na nahaharap sa ganitong pagsubok. Habang ang ama ay nagdalamhati sa pagkawala ng kanyang pamilya, nagtatangkang ituwid ang mga pagkakamali ng mga tao sa paligid niya. Siya ay nahaharap sa mga pagsubok sa kanyang paglalakbay, tila isang tungkulin na kailangan niyang gampanan sa gitna ng kadiliman. Mahalaga ang pag-iyak ng mga tauhan sa kanilang mga pagkukulang at ang mga pasakit na dulot ng kanilang desisyon. Nagbigay diin ito sa kahalagahan ng pagkakaroon ng katotohanan, na tila isang liwanag sa madilim na daan ng hustisya. Samantala, ang pag-usbong ng mga suliranin sa korte at ang mga balak na nagiging sanhi ng karahasan ay nagpapakita ng masalimuot na sistema ng hustisya. Ang mga tauhan ay nahaharap sa matinding pagsubok para sa kanilang mga karapatan, na tila isang pagsubok hindi lamang sa kanilang katatagan kundi pati na rin sa kanilang pananampalataya sa sistema.
Sa gitna ng hidwaan, ang tensyon sa pagitan ni Secretary Shin at Jesu ay nagpapakita ng masalimuot na relasyon sa pamilya. Ang kanilang pag-usap, na puno ng tensyon at salungatan, ay walang dudang nag-udyok sa mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga layunin. Ang mga lihim ng pamilya, na tila sumisira sa mga relasyon, ay umusbong ng bagong tensyon. Ang pag-amin ni Dongjun tungkol sa kanyang mga kasalanan ay nagdudulot ng matinding emosyon, na nagbigay diin sa pagkakahiwalay ng mga tao. Dagdag pa, ang tema ng paghihiganti ay lumalabas sa kwento, kung saan ang mga karakter ay handang magsakripisyo para sa kanilang mga layunin. Ang pagnanais ni Hongsuk na ipaglaban ang kanyang anak ay tila isang mahalagang punto na nag-ugnay sa kanyang mga aksyon. Ipinakita ang damdamin ni Hongsuk sa pagkamatay ng kanyang anak at ang epekto nito sa kanyang pamilya. Ang mga desisyon na kanyang tinahak ay nahahadlangan ng mga dati niyang relasyon, na tila nagpapalubha sa kanyang kalagayan. Naging bahagi ng kwento ang mga pagsisikap ng pulisya na hulihin si Hongsuk matapos ang kanyang mga gawain. Ang pag-asa ng mga tauhan sa batas at katarungan ay naging sentro ng tensyon, na nagpapakita ng isang mundo na puno ng kontradiksyon. Ang pag-ugong ng politika at kapangyarihan ay nagdudulot ng komplikasyon sa paghahanap ng katarungan. Ang mga tauhan ay nahaharap sa mga hamon ng korupsyon at impluensya, na tila isang palaisipan na dapat nilang lutasin. Ang alalahanin ni Dongjun para sa mga naapektuhan ng kanyang mga aksyon ay nagpapakita ng kanyang pagbabago. Nais niyang iligtas ang kanyang pamilya mula sa mga problema na kanyang nalikha, isang hakbang na tila puno ng paghihirap. Samantala, ang plano ni Jisoo na maghiganti sa kanyang ama ay nagbigay diin sa tema ng galit at paghahanap ng katarungan. Ang kanyang desisyon ay nag-udyok ng higit pang tensyon sa kwento, na nagbigay ng bagong hamon sa mga tauhan. Ang mga pagkilos ni Secretary Shin sa pagkuha ng ebidensya laban kay Dongjun ay nagpakita ng masalimuot na ugnayan sa pagitan ng mga tauhan. Ipinapakita nito ang mga tema ng pagtataksil at pagkakanulo, na nagdudulot ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga intensyon. At sa isang nakakagulat na pag-amin, inamin ni Shin ang kanyang pagkakasangkot sa mga kasong kriminal. Ang kanyang pagsuko sa pulisya ay nagdala ng bagong pag-asa para sa hustisya sa mga biktima, na tila isang pag-asa na kinakailangan sa gitna ng kawalang katarungan. Sa kabilang banda, ang pagkakaroon ng isang matuwid na taga-usig ay nagbigay ng liwanag sa madilim na sitwasyon. Si Jungwoo ay patuloy na naghanap ng katotohanan sa likod ng mga kasinungalingan, isang hamon na tila napakahirap sa mga ganitong sitwasyon. Ngunit, ang mga banyagang koneksyon ni Dongjun ay nagbigay ng hamon sa investigasyon. Ang mga pagbabayad sa mga opisyal ay nagbigay diin sa katiwalian sa sistema, isang aspeto ng buhay na patuloy na bumabalo sa tunay na katotohanan. Sa kalagitnaan ng lahat ng ito, si Secretary Shin ay nagpakita ng katapatan kay Dongjun ngunit nagtataglay ng mga kondisyon na nagbabanta sa kanilang alyansa. Ang mga kondisyon na ito ay naglalantad ng mga tunay na intensyon sa likod ng kanilang pakikipagtulungan, na tila puno ng mga panganib.
Sa isang key na pangyayari, ang pag-aresto kay Detective Huang at ang investigasyon sa kanyang mga gawain ay nagpapakita ng mga hindi inaasahang twist sa kwento. Ito ay nagdudulot ng pag-alala sa mga tauhan at nagiging sanhi ng mga pagkakagulo na tila hindi maiiwasan. Ang emosyonal na labanan ni Dongjun kaugnay ng kanyang asawa at ang takot sa pagkakahiwalay ay nagiging sentro ng kanyang desisyon. Ang kanyang pagmamahal at takot sa pagkawala ay nag-udyok sa kanyang mga kilos na tila isang pagsubok sa kanyang katatagan. Kasabay nito, ang mga tauhan ay nagiging biktima ng kanilang mga ambisyon, habang ang mga relasyon sa pagitan ng mga lider ay nagiging komplikado sa pag-asam ng kapangyarihan. Isang salamin ito ng masalimuot na relasyon sa lipunan. Nagsimula ang mga pagtutok at pagsisiyasat sa mga bribery at mga krimen na kinasasangkutan ng mga pangunahing tauhan na naglalantad sa mas malalim na katiwalian sa sistema. Ang bawat hakbang na kanilang ginagawa ay nagiging isang labanan, hindi lamang sa batas, kundi pati na rin sa kanilang mga konsensya. Ang pag-asa ng mga tauhan na makakakuha ng nararapat na hustisya ay nagiging masalimuot dahil sa mga taktika ng mga politiko na nagtatago ng katotohanan. Ang mga tao ay nahaharap sa isang labanan sa pagitan ng liwanag at dilim sa kanilang paghahanap ng katarungan. Sa pag-usad ng kwento, ang mga koneksyon sa politika ay tila may kakayahang makaapekto sa mga legal na proseso. Ang mga tao ay kadalasang nagiging biktima ng masalimuot na sitwasyon na dulot ng kapangyarihan, na nagsisilbing balakid sa kanilang pagnanais na makakamit ang hustisya. Ang pagsasampa ng kaso laban sa mga salarin ay mahalaga upang maipakita ang katarungan. Kailangan ding suriin ang mga ebidensya upang matiyak ang tamang hatol, isang hakbang na dapat isaalang-alang sa bawat desisyon na ginagawa. Dahil dito, ang mga tao ay dapat makilahok sa mga halalan at gumawa ng tamang desisyon. Ang mga pangako ng mga kandidato ay dapat suriin upang matiyak ang magandang kinabukasan na inaasam ng bawat isa. Higit pa rito, ang pagbabayad ng utang ni Dongjun sa kanyang pamilya ay nagbigay ng bagong pananaw sa kanyang responsibilidad. Sa kanyang tagumpay sa halalan, nadama niyang may obligasyon siyang ibalik ang kabutihan sa kanyang pamilya, na tila isang bagong simula. Gayunpaman, ang pagkakaroon ng mataas na approval rating ay tila nagbigay sa kanya ng kumpiyansa. Ngunit ang biglaang paglitaw ni Hong Seok ay nagdulot ng takot at pangamba sa kanyang tagumpay, na tila nagbibigay diin sa panganib ng kanyang katayuan. Habang siya ay umaakyat sa kapangyarihan, unti-unting lumalabas ang kanyang mga lihim. Ang mga pagbubunyag sa kanyang nakaraan ay nagdulot ng pagdududa sa kanyang intensyon at karakter sa mata ng publiko, na tila isang pagsubok sa kanyang pagkatao. Si Dongjun ay nagpasya na akuin ang pagkakamali at nagbigay ng mga impormasyon sa prokurador, umaasang makakabawi ang kanyang kaibigan. Ipinakita nito ang kanyang pagnanais na ituwid ang mga pagkakamali ng nakaraan, isang hakbang na nagbukas ng bagong pintuan. Sa isang puno ng emosyon na sandali, si Honk, na puno ng galit at lungkot, ay nagpunta sa korte na may dalang baril upang pilitin ang katotohanan sa likod ng pagkamatay ng kanyang anak. Ipinakita nito ang desperasyon ng isang ama na nawalan ng lahat, isang simbolo ng labanan para sa katarungan.
Ngunit, ang mga saksi ay nagbigay ng maling impormasyon at pinabayaan ng korte ang mga ebidensyang nagpapatunay sa pagkakasala ng mga tunay na salarin. Nagsimula itong magtanong sa integridad ng sistema ng hustisya, na tila nag-anyaya ng mas malaking tanong sa lipunan. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, nagbigay si Hong Sok ng halaga sa pangalan ng kanyang anak na bagamat may mga pagsubok na kanyang dinanas. Ang kanyang pamilya ay nagkaroon ng kapanatagan sa kanyang mga desisyon, na nagbigay sa kanila ng pag-asa sa hinaharap. Sa kanyang mga pagsisikap, naging susi ang determinasyon ni Hong Sok upang mapanagot si Kang Dong-yun. Sa kabila ng mga balakid, hindi siya nagpatinag sa kanyang layunin, na tila nagpapakita ng tunay na diwa ng pagkakaisa laban sa kawalang katarungan.